Sir, I know po, um, parang sinabi na po ng D S W D yung position nyo regarding doon sa recommendation ng D A na gawin na lamang pong actual rice, yung um, cash subsidy, rice subsidy na natatanggap ng D S W D. Sabi niyo po not feasible. Pero sabi rin po kasi ng D A, sir, isa to sa mga nakikita para i-ease yung inflation. Ah, nabanggit rin po ba ito sa sectoral meeting kanina?
Kanina, napag-usapan yan, pero let me just correct you, ah, I didn't say not feasible. I said, no, we always say it's logistically hard, pero patuloy kaming nag-uusap ng Department of Agriculture kung paano ma-implemento.
Si ASEC po ata yung nagsabi nun, sir.
Kaya logistically hard kasi kung iisipin nyo, kalat-kalat yung ating mga benepisyaryo. four point four million spread across different areas in the country, sometimes in the most geographically isolated and disadvantaged areas. Mga bundok, mga isla. So minsan, nagtitipon sila para sa kanilang family development session once a month. Kung naisip na namin noon, doon gawin yung rice distribution. Pero ang mga issues na kailangan sugpuin, yung storage ng bigas habang inaantay maganap yung F D S o yung family development session. Two, kasi yung binibigay natin na payouts is two months at any given time. So paano nila bibit-bitin yung one thousand two hundred pesos worth na bigas? Mga kababaihan to kadalasan na nakatira sa malalayong mga nayon. Ah, pangatlo, ah, kanina nga napag-usapan, sabi nga ni Secretary Balisacan, we have to do a cost analysis. Baka naman yung binibigay natin na tulong eh ma-diminish dahil nga doon sa hirap naman na kunin. One thing for sure, pinag-aaralan, hindi tayo sumusuko doon para ma-achieve rin natin na matulungan yung mga producers natin na magsasaka. Pero pangalawa, tulad ng lagi sinasabi ng Presidente, ang tulong hindi dapat pinahihirapan ng ating mga kababayan. So doon naman na, that's where we draw the line. Meaning, kapag ka alam namin na lalo lang mahihirapan yung ating mga benepisyaryo, hindi natin itutuloy. Kanina parang nabanggit yon na kung parang nasa na Pangulo, I told the President we will continue studying, but the President also said na baka logistically mahirapan. So nandun muna tayo. We're not saying no, studies are ongoing, pero taking into account the logistics na kailangan para hindi mahirapan ang ating mga kababayan.